For today's video mga abyan ay muli tayong magpapakain sa ating mga alagang manok at pato. Ito ay kanilang pagkain sa umaga mga abyan, ano. Pinaghalo-halo mga abyan niya na upo, repolyo, pichay bagyo, kalabasa, kangkong, at sari-saring mga gulay mga abyan, ano. Napakaraming klase ng gulay itong ating mixture mga abyan, ano, at kunting ipa mga abyan, ano. At dahil binaha na naman tayo kagabi ay medyo maputik na naman itong ating manukan mga abyan, ano. Pero sige lang mga abyan, na continue lang tayo ng ating pag-aalaga ng mga manok at pato dahil malaking tulong sa atin itong pag-aalaga ng manok at pato mga abyan, ano. Pagka bigla tayong nagipit mga abyan, ano, at walang-wala, pwede tayong magbenta ng ating mga alaga, lalo na kung mga emergency na pangbayad sa kuryente, pambili ng mga project ng mga bata, ay dito po tayo kumukuha pagka wala na po tayong mapagkunan na iba mga abyan, ano. At isiniparate na pala natin mga abyan, ano, yung magkakapareho ang laki, yung medyo mga maliliit pa, isiniparate natin sila mga abyan sa isang lugar na kung saan ay makakakain sila ng husto, dahil kapag magkakasama sila mga abyan, ano, kasama sila ng mga malalaki ay tinatalo sila sa kainan. Ang nangyayari mga abyan, kunti lang yung nakakain nila at nagiging resulta ay nababansot sila. So dapat isiparate natin yan nang sa ganun ay makakain sila ng husto mga abyan, ano. Nang sa ganun mga abyan ay huwag silang mabansot mga abyan, ano. At isa pa palang importante mga abyan, ano, ay malinis palagi yung kanilang tubig mga abyan, ano. Umaga at saka sa hapon papalitan natin ng tubig na malinis yung ating pinapainom sa ating mga alagang pato at manok. Nang sa ganun ay makaiwas sila na magkasakit sila mga abyan. Kita nyo mga abyan, no, yung ilalim may tubig pa, malalim pa yung tubig dahil hindi pa masyadong humuhupa yung baha mga abyan, ano. Pero salamat sa Diyos mga abyan, ano, dahil kahit gabi bumaha, kagabi ay hindi naman inabot yung sahig nitong ating kulungan. Salamat sa Diyos at walang namatay kahit isa sa ating mga sisiw, mga abyan. So ayan mga abyan, maraming salamat sa iyong walang sawang pagsuporta. Kung nagustuhan ninyo ang video ito ay huwag po ninyong kalimutang i-like, i-share at mag-follow kayo sa aking Facebook na ito mga abyan, ano, upang ma-update kayo mga abyan sa aking mga ina-upload na video tungkol sa pagpa-farming. Salamat sa Diyos mga abyan.